Hinamon ni Senador Ramon Bong Revilla Jr. ang kanyang kapwa mambabatas na si 3rd District ng Negros Oriental Arnolfo Teves Jr. na bumalik na sa Pilipinas at huwag maging duwag na harapin ang mga alegasyon na siya ang mastermind sa pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Ayon kay Revilla, kung talagang matapang ang opisyal, kailangan na bumalik sa Pilipinas at harapin ang mga alegasyon lalo na isa siyang halal na opisyal. Iginiit pa ni Revilla na kung wala siyang kasalanan, dapat na linisin niya iyon sa pamamagitan ng pagharap sa akusasyon. Dagdag pa ng senador na ang pag-alis ni Teves ng Pilipinas ay pagpapatunay lamang na guilty siya sa pagpaslang kay Governor Roel Degamo. Magugunita na inginuso si Teves ng mga naarestong mga hitman na pumaslang sa gobernador na siyang nag-utos na paslangin ang naturang opisyal na kinumpirma naman ng Special Investigation Task Group kahapon, araw ng Huwebes. Kaugnay nito, nananawagan din si Revilla sa iba pang nasasangkot sa krimen na sumuko na dahil tiyak na malapit na rin silang abutin ng napakahabang kamay ng batas. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.